Hello mga kadiskarte, isa na namang recipe ang isi-share ko sa inyo ngayon. Sa dalawang lata, marami ka nang magagawa. Hindi mo akalain na sardinas ito, pwede at napakasarap pala. Kung kapos ka sa budget, subukan mo ito, hindi ka magsisisi. Kung hindi ka pa nakapag-follow sa aking Facebook page, please follow for more Madiskarte Recipes. Ilalagay ko sa dulo ng video ang kompletong listahan ng ingredients. Kailangan natin ng dalawang lata ng sardines in tomato sauce. Ilagay lang sa strainer para tanggalin ang sauce. I-set aside lang muna. Pagsamahin ang isang buong garlic head, isang pirasong red onion, isang small size na carrot, hiniwa ko lang ng chunks, kinchay or wansoy, at spring onions. Nasa sa inyo kung gaano karami ang ilalagay ninyo. Maglagay din ng 1 cup na malunggay leaves para mas healthy. Hiwain lang ng mince. Ganito dapat ang consistency. Isama na rin natin ang sardines sa ating gulay. I-chop din natin ng mince. Paki-comment din kung taga saan kayo nanonood para ma-shoutout ko kayo sa susunod nating mga videos. Ganito dapat ang magiging itsura niya. Ilipat lang sa malaking mixing bowl. Shoutout kay Ma'am Irma Bernardo from Pasig City. Maraming salamat po sa panunood. Lagyan ng dalawang pirasong itlog, 1 1/2 cup na breadcrumbs, 1/2 teaspoon ground black pepper, at 2 tablespoon na oyster sauce. I-scrape natin para walang sayang. Maglagay din ng 80 grams na grated cheese. Haluin lang mabuti. Haluin gamit ang mga kamay para mas mahalo mabuti. Ganito dapat ang consistency. Medyo nakukulangan ako sa lasa kaya mag-a-add ako ng 1 teaspoon na seasoning granules. Pwede naman asin lang kung ayaw nyo ng seasoning granules. Isang lumpia wrapper, yung square ang gamit ko. Ilipat sa piping bag ang mixture para mas madaling maglagay sa wrapper. Mag-squeeze ng mixture pahaba, i-fold lang natin then tsaka i-roll. I-brush ng itlog para mas malutong siya. I-roll lang ulit para i-seal. Hatiin sa tatlong piraso para tamang-tama lang ang haba. Makikita nyo walang laman yung dulo, hindi appetizing tignan. Lalagyan natin ang magkabilang dulo ng mixture para maganda tignan. Ganito ang magiging itsura niya. Ilagay lang sa freezer ng isang oras para mas crispy ang wrapper. Siguraduhin na mainit ang mantika in medium-low heat. Once na mainit ang mantika, tsaka lang ilabas ang lumpia wrapper sa freezer. Iprito hanggang maging crispy. Depende ang cooking time sa laki ng lumpia ninyo. Bali-baliktarin para maganda at pantay ang pagkaluto. Once na maging crispy, tanggalin na sa kawali, e diretso sa strainer para tumulo ang excess na mantika. Maraming salamat po sa panunood. Hanggang sa muli na pagbahagi ng Madiskarte Recipes.